Ito po mga ka-Ironworks. Huli po kami ng isda. Punta pa kami sa ano, dagat. Oh. Bumababa ng tubig oh. Medyo malayo pa itong lalakaran namin. Samahan niyo po kami hanggang sa spot namin. Sige po.
May isda mga ka-Ironworks. May nahuli tayong isda. Saan na? Kitang? Patingin daw. Wala, oh, kitang talaga oh. Wala, swinerte tayo. Sayang, di ko na video. Kakala ko wala lang.
Hindi pa nabukas lahat ng ano.
Lo!
Dami.
Dami oh. Ayan, hindi gami. Malaki, mga fifteen pieces ata ito mga ka-Ironworks.
Yan, mga fifteen feet.
Grabe oh.
Hindi pa na ano, hindi pa nakuha lahat.
Dami. Di pa nakawala oh. Ayun. Sana meron. Meron? Meron? Wala. Ah, meron. Dalawa. Ano yan? Tilapia? Oh. Malagapas.
Salang.
Salang. Yan yung nahuli natin kitang mga ka-Ironworks oh. Mga fifteen pieces ata to. Yun oh. Buhay pa yan. Yan oh. Kitang. Yaya. Sana naabutan natin. Ah, meron? Saan?
Ay na lang, parang marami.
Dami, dami. Meron, meron.
Kahoy pa.
Yan yung ating spotter mga ka-Ironworks oh. Ang aking kaibigan. Sana madami din nahuli natin.
Kunin mo yun.
Yung tali. Oh, wait lang. Tingnan natin kung gaano kadami. Mm-mm. Ayun. Oh, mga sampung piraso.
Takas pa yung isa.
Ayun, malaki. Okay. Ayun. Sana abutan yun. Sumabit pa. Hinabol na lang siya dito sa mga dahon, sa mga ano, sa mga ugat ng kan. Ayun, meron daw. Oh, kunin mo yung lagyan, lalagyan. Ayun. Ah, meron. Ilan kaya yan?
Isa lang? Ah, isa lang. Ah, dalawa, tatlo, apat, apat. Apat. Apat, apat. Apat. Ayun. Okay kayo. Isa, dalawa, tatlo. Sa yung isa. Ayun, apat. Ayun. Sana, abutan natin yun. Saan kaya yun? Kunin mo yung lalagyan. Ayun, meron. Saan kaya yan? Isa lang nahuli? Oh. Isa lang naabutan. Isa lang, ano no? Oops. Isa. Puro na yung isa. Ayun mga ka-Ironworks, meron. Isa? Isa. Dalawa daw, nakatakas yung isa. <laughs> Isa lang. So, ayan mga ka-Ironworks. So, pogi oh. Mag-change kami ng lugar. Manghuli kami ng ano. Ano ba tawag dyan sa Tagalog? Hipon. So, ito yung nahuli nating isda. Konti lang talaga mga ka-Ironworks. So, sana sa second nat, ano natin, plan B. Manghuli tayo ng ano, ng hipon. Sana may mahuli tayo. Andun yung castnet natin, no? Bago. Yung maliit na white. Yun ang gamitin natin mamaya. So, antabay lang mga ka-Ironworks. Ano. Yan, meron tayong nahuli na dawat. Crab. Oh, buksan mo yung ano. Bebe, bebe. Bigay mo yung sa akin yung ano. Akin yan. Ayun. Dalawa. Crabs. Crabs. Ayun, meron tayong nahuli. Crab. Crabs na naman. Meron pa sa likod, isa. Ayun. Oh, lapit na nakatakas. Ano yun? Hindi man isda man yan. Ah, maliit din kasali. Oh. Yun, may nahuli tayong ano. Crab. Malaki daw. Saan na?
Ayun, ayun. Ano pa isa?
Ayun, malaki oh. Yung isa dun sa loob. Oh, isda oh. Biyain. Biyain. Ayan oh, malalaki. Ayun pa. Saan yung isa? Ayun, maliit. Dalawang malalaking crab mga ka-Ironworks. Yun oh. Di tayo nakakahuli ng alimango. Yung nahuli natin, yung mga crabs.
Oo.
Ay, crab, alimango. Hipon, ano ba to?
Walang hipon.
Di na di tayo makahuli ng hipon, pero madami tayong nahuling ano, alimango. Mga crab, maliliit. Alimango na lang, dawat, ganyan. Sorry na kayo sa akin mga ka-Ironworks kasi ayun, dami na pala oh. Patingin daw. Iangat mo nga. Wee! Dami na. Yung isa, hindi na ilalagay.
Yan, may nahuli tayo. Ano yan siya? Kalasag. Kasag yung nahuli natin. Yan, okay kayo mga bay. Ayaw lang tamapaakan sa crabling. Kalasag, lasag, lasag. Hala, hala. Dahan, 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 dahan mga pare. Ayun. Okay kayo. Ay, continue, continue. Wait, isa pa. Ayun, malaki to. Kalasag, kasag.
Kalasag.
Kalasag ng kasag. Ayun, mamatay tatari. Ah, sige, sulod ya. Nice kayo.
Saya naman.
Okay kayo. Yan. Yan yung mangyari pag ano, kinakabahan yung isang Bisaya. Nawawala yung kanyang pagkatagaliog. Tagaliog, Tagalog. Huwag kang tumawa dyan, bata. Yan na. Ready, fire! Yan, sana meron tayong nahuli. Nahuli na ano. Dawat-dawatan.
Alang dira oy tira ko na niyo. Ato. Wala tarayaw.
Ang alin?
Kana.
Wow, yung ibon, malapit lang dito sa amin, no? Di lang kita sa kamera. Ayun, meron na siya. White. Anong meron dyan? Ayun. Krabby Patty. Saan ka na? Ayun. Malaki.
Napasaubos.
Meron pa sa baba.
Nato ka ganiya?
Ayun. Ilalagay na natin sila dyan sa ating butas. Butas ng kapalaran. Si Clote ay kinakabahan na. Ayos ka lang, Clote? O, Clote?
Ayos.
Ayos. So, ayan mga ka-Ironworks. Uwi na tayo, no?
Ipon.
Wala tayong hipon na huli. Okay, okay ka lang. Yan, tagahawak natin crablings, oh. Yan, may nahuli tayo, mga alimango lang. Ayan, oh.
Mga tatlong piso.
Madami to. Mga twenty or fifteen, seventy.
Seventy.
Grabe ka naman. So, ayan mga ka-Ironworks. Salamat sa inyong panonood. Konti lang itong nahuli natin.
A few moments later.
Buhusan natin. Yan. Ah. Ang piraso pa itong kitang. Kitang. Huli natin kitang. Kunti lang huli natin tilapia. Pwede na rin.
Kamera pa.
Kitang lang. Yan, oh. Kitang lang medyo marami. Tilapia, konti lang. Mga sampung piraso lang tilapia dyan. Yan ang mga crabs. Yan.
Marian.
Yan. Mga crabs natin mga ka-Ironworks, oh. Masarap to gata. Pwede na rin. Salamat po sa panonood mga ka-Ironworks.